Sa mga magsasaka, eto lang. Number one, papalakasin ko ang kapangyarihan ng N F A. Kasi tinanggal ito ng, ng rice tariffication. Isipin mo, kung minsan bagsak ang presyo, kawawang ating magsasaka. Pero kung meron kang N F A na may sapat na pondo na siya na bibili sa iyo at siya na rin magbebenta, open kasi hindi nila pwede ibenta, nakalagay doon sa batas, i-impact lamang nila, buffering in terms of calamity. They can only sell it if there is a rice emergency. Tatanggalin natin yon. Isipin nyo, sabi nga ni Sec uh, Kiko, kung libo-libong truck, naka, naka, ano, buong Pilipinas, walang ginawa kundi bumili ng bigas sa mga magsasaka at binibenta mismo direkta sa mga tao. Naku po, masaya na magsasaka, masaya pa yung mga bibili dahil nakakamura sila. Hindi ba? Napakasimple. Let's just empower the N F A at yan ang gagawin ko. I will amend the rice tariffication.